Hey, yung mga mamahalin, tatlo lang ibibigay ko. Patapos itong mga ganito, tig 10, ganyan, tig 10 tao mabibigyan ko. Basta, comment lang kayo. Love you all. Mwah. Bye-bye. <laughs> Okay mga boss, nandito na naman ang pangalawa nating mga dagdag na tools. Dumating na. Excited na naman ako nito. Bundle pala ito mga boss, in-order ko sa Lazada. So sa lahat ng nagtatanong, sa Lazada ako nag-order nito mga boss, no? Ito yung mga para pangtanggal ng mga sakit, mga wire, terminal. Yung mga sakit natin sa mga sensor. Yes, mamimigay tayo ng mga tools na i-review natin. Mamimigay ako mga boss, no? Kasi order ako ng marami para pamimigay ko sa aking mga solid na mga followers, yung mga baguhan na mga mekaniko, bibigyan ko nito mga boss. So ito pala yon ay yan, pangdukot ng mga boss, magnet oh. Yan, meron yung ilaw mga boss oh. Yan. Yan, malakas pala. Yan oh, magnet oh. <laughs> Nag-order ako ng marami, yung pati na yung mga tester mga boss. Madami na tayo <laughs> supporters, 160K na tayo. <laughs> Ito yan mga boss, oh, gamit na gamit din to sa atin. Yan. Inject natin sa socket, ganyan. Inject natin ng ganyan. Ay, matigas, ganyan. Tapos ilagay natin ang probe ng tester dito. Alright, makareading na tayo mga boss, no? Hindi na nadadamage yung wire or yung socket. Yan, pangtanggal ng mga kuan, clearance din sa mga portahan natin mga boss, no? Yung mga doors. Scanner na ba to? <laughs> Sobrang saya ko lang mga boss pagka makabili ko ng mga ganito, mga bagong mga laruan ba? Laruan ang tawag nito pagka mekaniko tayo, <laughs> laruan to. Dagdag sa ating puhunan sa pag araw-araw na trabaho mga boss, no? Pagda-diagnose ba? Makakatulong to. Yan, industrial endoscope. Sana legit, no? Scanner na ba to? <laughs> Parang scanner ah. Wow! Ang ganda nito mga boss, oh, solid. Ano to? Ay, may kasama pang pangsungkit oh. Yan, may kasama pang adapter ng charger. Tapos, ito, manual. Power on, power on, power on. Yan, <laughs> power on mga boss oh. Hala, hala, katinaw. No. Hala, katinaw mga boss oh. Kita ko no? Huh? Tinaw kay mga boss. No. <laughs> Leaking-leaking dyan sa loob, sa combustion chamber. Mga hindi natin makikita na hindi abot ng ating mata mga boss or ulo. No, may 3 bars pa oh. Malinaw ba?
Yan, linaw siya di kaysa katong agi na itong napalit. Nya nindot siya kay iyahan na gyud, wala na jud kay ingon nga magkuan pa kag apps.
Kita niyo mga boss? Kita niyo? Wow! Ganda, the best! <laughs> Kanindot ano eh. Sakto kini kay nami kuan. Nakoy katong tribulon sa 3512 ba? Nagleaking ang tubig, wa may kabalo asa dapita. Kay dili makita. May siya ipaslak na. Ganyanin mo lang siya doon. Kita na natin kung saan yung nagleaking na cylinder head na tubig. Power off. Power off. Look, kanindot eh. Legit di kayo ang kuan mga boss, bundle nga mga napalitan ako niya. Mga kuan ba jud, free shipping. Dapat jud ay katong sa kung permero pa na ako ni napalit mga boss oh, ito. Baka gusto niyo din ng ganito oh. Yan. Spark plug gaff tools, panggaping ba? Panggap ng spark plug. Yan oh, para sa tamang sukat ng spark plug mga boss, para hindi na tayo magula-hula sa gap ng spark plug. Tapos to, jumper cable wire. Yan. Matibay ito. Sa tingin pa lang parang matibay na talaga. Thank you. Salamat sa walang sawang suporta. Tapos mamimigay ako sa inyo ng ganito ha. Huwag niyo kalimutan i-share ang ating mga video. Soon, yung mga i-review ko, tapos share nyo lang, mamimigay ako dahil paparating na yung mga bundle na in-order natin. Yehey! Yung mga mamahalin, tatlo lang ibibigay ko. Tapos itong mga ganito, tig 10, ganyan, tig 10 tao mabibigyan ko. Basta, comment lang kayo. Love you all. Mwah! Bye-bye! <laughs>